Paulit-ulit mang pagbawalan at harangin ng China, patuloy daw mangingisda sa Panatag Shoal ang ating mga kababayan. Kabilang na riyan ang mangingisdang nakunang nakipagpatintero sa mga barko ng China. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Ito ang mga larawan kung saan isang mangingisdang Pinoy sakay ng maliit na bangka ang tila nakipagpatintero sa mga rubber boat at bangka ng Chinese Coast Guard sa Scarborough o Panatag Shoal noong September twenty-two. Gusto lang naman daw ng mangingisdang si Arnel Satam na makapasok sa lagoon para mangisda. Pero paulit-ulit daw siyang hinabol at tinaboy ng mga bangka ng China. Sa panayam kanina sa programang Ted Failon D J Chacha sa Radyo singko, sinabi ni Satam
Yung nangyari.
Biyernes nung nagdaang Biyernes nung nagdaang ah, linggo.
na hindi na mapipigilan ng China ang mga mangingisdang Pinoy na tulad niya na bumalik sa Scarborough
Opo.
Hmm.
Shoal kahit pagbabawalan sila.
Yung Biyernes na Opo. Kami talagang maba, maano pa rin kami doon, nangingisda pa rin kami doon kahit binabawalan kami dahil yun lang ang ibang pupuntahan eh. Yun ang masaganang isda doon eh.
Oo.
Kwento pa niya, hindi daw ito ang unang beses na hinarang siya ng mga bangka ng China. Naranasan na rin daw niya na bombahin ng water cannon.
Hmm.
Tinira kami ng water cannon doon.
Mm.
Kapaliguan pa kami sa buong bangkay.
Mm.
Talagang yung sinampay namin, talagang talsikan. Dalawang beses kami nangyari doon.
Mm, mm.
Matatandaan nitong Lunes, naglagay ng mga floating barrier ang China sa entrada ng Scarborough Shoal. Kinundena ito ng gobyerno ng Pilipinas at tinanggal ng Philippine Coast Guard. Sa isang pahayag, muling iginiit ni Chinese Foreign Minister spokesperson Wang Wenbin na ang Huangyan Dao o Scarborough Shoal ay teritoryo ng China. Ang ginawa raw ng Pilipinas na pagtanggal sa mga floating barrier ay isang self-amusement. Patuloy daw na babantayan ng China ang kanilang soberanya, karapatan at interes sa Scarborough Shoal. Una nang iginiit ng Department of Foreign Affairs na tama lang ginawa ng pagtanggal ng P C G sa mga floating barrier. Illegal daw ang ginawang ito ng China at maituturing na paglabag sa United Nations Convention on the Law of the Seas o UNCLOS. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.